Swim. Next.
Three points.
Next na. Kuya, okay na po? Si mccoy pa pala, tsaka si elisse.
Galing-galing mo.
Okay. Ay, please.
McLisse na lang.
Dahil wala ng oras, pagsamahin yung dalawa.
Oo nga, bakit hindi? Bakit hindi? Kuya, gusto mo ba yun?
Ano yun?
Ah,
Dahil wala na po tayong oras, pagsamahin na yung dalawa.
Ano yun, ano?
Ah, dahil po ah, wala na pong oras at ano po, kailangan na pong mag-decide ng uh, pack up na kasi magtuto na po.
O, sige.
Eh, bakit hindi po natin pagsamahin sila?
McLisse po.
O, sige.
Oh, sabi ng producer, wala tayong magagawa.
Bakit hindi?
Bakit hindi?
Pagsamahin natin kasi
Baka tumaas po ang ratings ng teleserye, kuya.
Okay, ano ka ba?
Ah, di ka Hindi iba yun
Ah, sakto. Hindi, ikaw yung ano, ikaw yung hold upper.
Ay, hold upper.
Hold upin mo siya at ikaw yung naniningil.
Ako yung naniningil.
Ang ganda.
Hold upin mo siya.
Ah, bakit hindi?
Ganda.
Bakit hindi?
Ay, kayo! Kayo!
Maniningil ka muna, maniningil ka muna. Okay, maniningil at to hold the pen. Pero the emotion is L Q kayo.
Yun!
L Q. Okay.
Siya sisingilin ko?
Hindi,
Hindi, may, ano, may ano, may sinisingil ka, darating siya, hold the pen.
Tapos?
Kaya ba, mccoy? Kaya?
L Q.
Kaya. Okay.
Tapos adlib ba, magsalita lang kayo ng magsalita ha.
Hold up na naglalambing.
Ano kaya sasabihin na?
Ah, L Q, L Q mamaya.
Mamaya.
Okay, L Q. Okay, ready? Okay ka na, Elisse?
Okay po,
mccoy, kaya ba? Parang hindi mo kaya.
Kaya.
Kaya mo pa ba yung nararamdaman mo?
Lights, camera, action.
Oy, oy! Mga bakla! Asa na mga utang nyo, ha? Ay, isang buwan na, wala pa rin yung bayad nyo sa mga kamote na yan. Tapos, bebenta nyo. Amin na, amin na, amin na! Aba!
Babe! Hold up to.
Anong babe, babe? Nakita kita dun sa kanto. Sino-sinong babaeng kasama mo?
Ha? Hold up nga to. Hindi kita sasaktan, pero bigay mo lang puso ko. Sa take ko.
Uy, bakit bumitaw ka?
Ah!
Ikakat ko na eh. Huwag kayong bumitaw. Ikakat ko na.
Agad di sinasabi, never cut yourself!
Hahanapin ko. Kinilig siya, kinilig siya, kinilig siya.
Bakit ka bumitaw? Bakit ka bumitaw?
Oy!
Oy, oy, may laman, may laman. Okay, ready? Huwag masyadong totoo. Pwedeng umacting lang kayo. Masyadong
Acting lang. The guys acting, go to go
Tiis sa boses ko.
Nagigil ako dun eh.
Okay, game? Game? Ready? Uy, bakla, kumuha ka ng popcorn. <laughs> Ready? Hold upper na may L Q, action!
Oy, mga bakla! Asa na mga utang nyo? Bayaran nyo naman ako. Kailangan ko nang magpakulay ng buhok ko eh. Dali na! Asa na?
Babe! Hold up to!
Anong babe, babe? Tingnan mo nga, naniningil ako. Diyan ka na nga.
Tumimik ka! Hindi kita sasaktan. Ibigay mo lang puso mo.
Sino yung kausap mo kanina? Aba!
Wala akong kinakausap.
Sino yon?
Holdaper din yun.
Sino yung sexy na kausap mo sa kanto?
Kahit sexy, kahit maganda, ikaw pa rin pipiliin ko.
Cut! Ang ganda! Ang ganda! Thank you, Greg. Ano, ano? Okay, hold upper na nanliligawan. Ito, pumapasok lang sa ano namin to ha. Kasi ano...
Wala na eh, wala nang time eh. Bigla na to eh.
Oo.
Si Kuya kinikilig.
Oo.
Last na yung ano.
Ah, direct, direct, pwede bang siya yung sinisingil ko? Pwede.
Pero hold the pen? Pwede.
Pwede, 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 pwede.
Hindi, bakit kayo, pwede kayo magpalit? Ikaw yung naniningil, ikaw yung mga hold up.
Okay, para maiba.
sige. Okay, okay.
Palit, palit.
Oo. Oh.
Pero nagliligawan.
Pero nanliligawan.
Oo.
Ako yung manliligaw?
Hindi, pero liligawan mo siya.
Hold up.
Nakita mo siya, hold up, pero liligawan mo siya. Okay?
Tapos,
Para hindi ka na niya hold upin.
Ang gusto ko lang makita dito is be act, act natural. Ayoko yung masyadong ano, okay?
Oo.
Sige, natural lang po.
Okay, na natural. Okay, hold upper. Ano yung ano niya? <laughs>
Elisse, hold upper, Amakoy, uh, Okay.
Maniningil.
Okay?
Lighting, quiet lang po!
Okay, lights! Lights! Camera! Action!
Sige na, di naman kita awayin eh. Basta bigay mo lang yung utang mo ha. Ah, bukas. O sige, bukas magla...
Hold up to.
Uy.
Okay, bigay mo sa akin yung mga singil mo. Ngayon na!
Eh, wala akong mabibigay ng singil. May ibibigay ko lang pagmamahal ko.
Magmumura! Magmumura! Magmumura!
Uy, ulit, bumitaw.
Please! Please lang po. Ah,
Bawal po magmura.
Rated P G tayo po. Rated P G.
Bawal po magmura.
Bawal po magmura. Marami pong bata ang nanonood sa atin, okay?
Bumibitaw direct eh.
Yun lang. Gusto ko yung nagliligawan.
Baguhan ka ba?
Gusto ko yung ganun.
Bakit bumibitaw ka?
Medyo eh, medyo.
Sorry, sorry. Okay.
Para maging komportable lang direct.
Ah, uy, ay, uy.
Kayo ba sa personal? Ba't nagkakahiya?
Ah, wala pang take! Wala pang take! Ano ba?
Ano lang po yun? Para
Hintayin niyo yung moment niyo. Nagti-
Direct. Para komportable lang po siya.
Okay, ready? Lights, camera.
Galing na ako mo ko eh.
Hinold up mo ang puso ko, part two. Action.
Ah, sige, okay lang. Sa nanay ko lang kayo magbayad, ha? Salamat po.
Hold up to. Amin na pera mo. Dali!
Ah, pwede bang...
Amin na!
Kasi...
Ano?
Nasakal ako eh.
Hold up nga to. Anong gusto mo? Yakapin kita.
Yun lang naman yung gusto ko. Maramdaman yung tibok ng puso mo.
Amin na pera mo!
Moment.
Gusto ko yung medyo magkalapit yung mukha. Konti lang.
Yayakapin po kita. Sige, di ba lahat naman sinasabi ng hold Ito na Gagawin na nga po ng hold.
Bigay mo muna pera mo bago.
Yung pera mo!
God!
Direk, ang ganda ng chemistry. Kailan ang launching?
Oh, ganda. May biology
Oh, ba't bumabalik? May isa pa.
Oy, oy, bumabalik?
Isa pa.
May isa pa.
Isa pa.
May isa pa.
O, yung camera, lumingon sa kanila.
Di parang sweet na yun eh. Iba yung nahirapan mo pa.
Ano, sino?
Kasi sweet na yan eh.
Sweet na sila eh, no?
Ah, iba naman. Ah,
L Q.
Okay na yung L Q. Kasal na, kasal na.
Hindi, gusto ko makita. Eto, eto.
Magpo-propose. Ay, seducing. Oo.
Seducing?
Oo.
Ay, ay, wala akong magagawa. Seducing.
Oh, palit sila. Makoy!
Ako, ako, kumakumukuha lang ako ng mga ideya sa mga writers natin.
Oh, palit, palit, seducing.
Napapagod din ang direktor, okay? Napapagod din ang direktor.
Oy, pati paniningil ah.
Direk, babae ako.
Oh.
Babae ka.
Hindi ako pwedeng mag-seduce. Alam mo na.
Hindi, kaya yung paniningil mo, sexy pa din.
Ah, may image ako.
<laughs>
Uy, grabe, direct.
Wholesome.
Demanding, direct.
Ano, ano nagreklamo ka sa director ngayon?
Change actress.
May baguhan ka pala, huwag ka magreklamo sa director.
Change actress. Sige, palitan mo si elisse.
Ako na nga alam dyan.
Ah, yun lang.
Sige nga, sige nga, testing nga lang natin. Sige nga.
Ayoko, ayoko. Ayoko.
Attitude, direct.
Ah, grabe, ano ba?
Attitude.
Wala kayong pack lunch.
Direk, okay na po.
Wala na yung transpo.
Sige, sige. Game, direct.
Kuya, baka pwede yung ano, pack lunch talaga. <laughs> Ang sarap nun. Sige, na, sige na, sige na.
Sige, sige.
Anong gagawin ulit?
Ah, hindi, ah, sige, kung nahirapan kayo sa mga sensuality, gusto ko na lang.
Hindi, yun na lang.
Kasal na sila. Kasal.
Kung nahirapan kayo sa sensuality, sensuality na lang.
O sige, kung nahihirapan kayo sa sensuality, hindi nyo kaya, sensuality na lang. Okay.
Okay, game.
Ready na ba kayo? Ready na? O gusto nyong mag-moment muna para... Gusto ko yung makita yung sexiness. Sexiness, yung...
Kilig, sweetness, yun.
Grabe, yung I love it. Yung I love it. Yung masasabi kong I love it.
Dapat standing ovation kami. Dapat, dapat.
Ready na ba kayo?
Ready, direct.
And one, five, four, three, two,
Direk, wala akong workshop. Okay, charot. Sige, direct.
Reklamo?
action.
Ah, mga bakla, yung utang nyo.
The being director.
Sige na. Tagal na niyan eh.
Wow.
Uy.
Please.
Hold up to.
Uy. Ah, teka. Yung utang ko. Yung naniningil ako.
Hayaan mo na siya.
Gusto ko makita yung wave nyo sa Vietnam. Yung wave sa Vietnam, yung sa sayaw.
Mamaya na. Mamaya na.
Mamaya ulit? Mamaya gabi.
Kuya, hindi kami papayag na hindi arte si Kuya Nonong.
Oo.
Oo naman.
Oh, ako po, ako po papalit, ma'am. Dapat po umarte po si Kuya.
Kuya, no!
Kuya!
No!
Kuya!
No!
Kuya, tapos na, di ba?
Kuya, no! Pang ipaglaban mo to.
Naiya ka ba?
Manyakis na naman sa akin.
Rapist naman, pero iba-ibang karakter.
Hindi, teka lang, wala pa. Baka hindi ka kailangan kasi
Hindi, rapist, rapist, iba-ibang karakter. Rapist na si Lion, rapist na...
Uy, grabe na yun. <laughs> Rapist na sila yun.
Rapist na... Rapist na mahiyain.
May, may image siya.
Hindi, ano siya?
Ay, yung image.